Talaga siguro sa record ng M P B L, baka ito ata parang pinaka malaking ah, multa, no?
Yes, oo.
Ng player na hin- pinat- pinatawan nila. Ah, pinakamahal. Siguro ma- mabuti na rin yon to para magkaroon ng leksyon din. At ah, siguro baka yung bata nakapanood ng ano, laro ng Detroit Pistons dati. Di ba?
<chuckles> Correct, against Chicago.
<laughs> Di ba yung mga laban ng N- oo, yung N B A dati. Oo, eh, iba naman yung N B A, iba naman ang talagang ano nun, pinagmulan ng mga teams na yon. Talagang ko- ang pisikalan nun hanggang matapos. Okay, ah, ang sitwasyon nun, pare, ah, na sinasabi nilang ibigay yung pera dun sa bata na nasaktan, parang ginaya nila ro sa, di ba, sa insurance. Pag ikaw eh na-aksidente ka, di ba?
Mm.
Ah, meron ka nakukuha sa insurance, parang compensated ka kahit papano.
Correct.
Eh, ka- magiging kauna-unahan yon, yung sabi mo nga na kung bibigyan nila ng pera yung bata.
Oo.
Kasi normally sa P B A, pagka nag-penalize ang bata, pumupunta sa Players Trust Fund.
Correct.
Di ba? May pinupuntahan. Yun naman Player's Trust Fund, yun naman ang nagfa-finance din ng mga mga anak ng mga players na nakapaglaro ng at least three, four years, nakakapagbigay sila ng ah, tulong sa mga anak ng mga players na para mapag-aral.
Mga anak.
Eh kung wala na, pare, ang ewan ko lang ang M P B L kung meron silang ganun na Players Trust Fund.
Educational, oh, yeah.
Kung mapupunta lang sa iba, eh ibigay na lang nila sa player. 'Di ba? I'm sure ilang taon na ba ang M P B L? Ang dami ng pera niyan pagdating sa sa mga fines and penalties ng mga players and coaches. Sana may mapuntahan kasi pare hindi naman, ewan ko ha, dapat bang mapunta to sa M P B L office o dapat ibalik sa players? Kasi pinagpaguran ng player to eh. Dapat sa player din mapunta yan.
Correct.
Hindi pwedeng mapunta yan sa sa owner or sa M P B L management kasi yung sa atin sa P B A talagang solely para lang talaga sa mga players. So yun, yun maganda yun. Sana maibalik pa rin sa kanila. Kaya hi-, para hindi pa rin masakit.